Hi, hello mga ka sissy! For today's video, yes, today's vlog.
Arbataas.
Arbataas.
Bagi sitataas. Yom filel
19 days to go. 19 days ba to go? O, 2 weeks na lang, guys. 2 weeks.
Bagi 2 weeks, ah.
So, Oo.
2 week, week.
Iknen usbu sa Arabic, 2 weeks sa English. So, gumawa ako ng, yes. Ano yan? Ano yan? Alam niyo ba yan? Yan, gumawa po ako ng tortang talong.
Lanjut.
Uy, nasunog na. Yes, baligtad. O, di ba magic? <laughs> Yes. Ang aking
Pilpil, suki.
Almusal, tanghalian, at ang hapunan. Yes. So, kasi pag kumain na ako ngayon, bumababa kami dito ng 1 or 2. Pero kagabi, ang sarap ng tulog ko kasi pinatay ng amo ko yung ilaw. Nagising ako ng 4:30, guys. Straight ang tulog ko, 8 hours. <laughs> Oh. Kaya yan, guys. So, 14 days na tayo, 2 weeks na tayo, guys. So, dalawang linggo na lang, guys. So, okay na yung ano namin, hugasin. O, natapos na. So, waiting na lang kami ng hugasin ng aming masjid. So, yan. Happy Ramadan Kareem! Everyone, to all Muslim, guys. Hi! Hi! So, ayan na, guys. Dumating na ang aming hugasin from masjid. Lalagyan niya ng salata, ng vegetable salads, and ito yung lalagyan ng marag. Ito yung sa dijaj, sa chicken. Oh, sa chicken. Ito yung sa marag. Ito lang siya. Ay na, ayaw mabuksan. Mabilis kita. Ayan. Ganyan yung trabaho namin everyday. Ayan. Then, ito yung jider na malaki. So, pinapakuluan siya para madali siyang maano tawag dito, mahugasan kasi yung mga kanin na matitigas yan. Kaya, kuluan. So, ito yung tomat na gagawin namin para sa ano. Yan, pag nagluluto ng marag, guys, pag nagluluto ng marag yan. Tayo, may sili, may ano. Tapos, ilalagay siya sa may ano, container. Yung sa elba-elba siya. Yan. So, yun lang, guys. Ito ang aming pang pizza bukas. Yan. Baka gawa ko na agina tomorrow. So, yun lang, guys. Bye. Thank you for watching.